Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Nandito po ulit si Batanguena Bisayang Vlogger sa palayan at mangunguha kami, guys, ng aming magugulay na kangkong at gigisahin po namin. Ayun po yung aming mga kasama.
Tai pa na.
Gilin, gilin. Panguha.
Pangkik.
May pangkik. Napa na tilapia diha?
Panguha, Jilin. Kay gulayon ninyo.
Unsa? Ane? Ngane?
Oo.
Hi.
Hi guys.
Hi.
<laughs>
<laughs>
Welcome to my vlog. We're here in Bukid.
Manguha mi og kangkong.
Kirig-kirig magtiil.
Ay, mga gagmay pang tilapia.
Mamingwit ana to di.
Mingwit in Kastamingwit.
Ah, may bingwit-bingwit. Kaya.
Ay, mga isda po yan, guys, na tilapia. Maliliit pa lang siya.
Nice da dira te. Ay, nice shark.
Oh, walang shark.
Shark.
Shark. Shark.
Ano lang, tilapia.
Shark.
Ayan oh, ang dami. Ang daming mga tilapia, maliliit pa lang oh.
Panguha, Bridget.
Ngayon lang dito na akong sinabi.
Ang daming tilapia, guys, maliliit. Pero dito,
Kanhan. Natagak ng bintakan. Ano na, maday din dapit ang mga tao eh.
Nanguban ra mo ya mo manggulay? Sinamok ra di mo.
yan, ang dami nila. Oh, medyo malabo lang yung tubig kaya hindi sila nakikita.
Lamba ka? Tara, swim, swim, Ala, itok jud pa ka. Dali man nagtawag na nag. Wala magbukas ang kuan. Nay gitanam daw din. Uy. Itanam. Itanam na te.
Pananim na palay.
Palay.
Oo.
Galuman tutubo na. Doon sa man to.
Baka, ay kabaw.
Ituglay mo te. Hala.
Dali lang, una lang.
Yak!
Ay, meron may linta diri.
Yay! Naman,
Una lang.
Hi.
<laughs>
It is so hard.
Gwapa tong amo sa kauban, guys.
Ha?
Palubong ng kagirian.
Kabaho.
Hinay kay basig mahagbong.
Mama, diba? Nanilaw pa ka na. Kapit. Wala ka ganan dahil ilaristulungan dito ano?
Mabuswang ko no, di ta maka. <laughs> Balik ta dire pikas.
Pagdali mo, balik lagi.
So sad.
Bawal daw dumaan doon guys kasi medyo malambot pa yung pilapil, guguho daw. Ay, hindi kami pinadaan.
Hala, nilibong, nilibong, nilibong.
Ako din sa Ano din kan ka? Gani. Tiniil ba kan ko?
Manguha mi og pako.
Ah, go sana ko nito.
<laughs>
Basin daw ay lagi linta.
Agad duda.
Eh, natrap na naman. <laughs> Natrap na naman kami, hindi na kami basta makatawid.
This is so terrible.
Muli na kanta ta.
Tatalon sana ako dun, eh, malalim daw, baka hindi ako ma...
Aliya, ambak, aliya.
Ay, may bato.
Ambak ba kay bahala ma kuan mo dra ah.
Dali, ambak!
Ano sing pangiban in mga
Dito ka pikas si sila ni mga sigbin.
Maam, ayaw ka Yaman.
Dre.
Yaman, daan papisik-pisik mo yung ano.
Dre.
na.
Tamok.
Aliyah.
Hindi makaambak.
Joy, tabagi sa mi Joy.
Aliyah.
<laughs>
Ali Isay.
Aliyah.
Dali!
Okay, go.
<laughs>
Dara pa bata.
Hagirang mag-ilis sa kaling.
Magilis ra ka. Oh, say Nga tuwan gapon.
Lisay,
Ay, hindi mahirapan ng pagtawid. Oh. Ah!
Wala pa ka.
Nakaanad. This is my first time.
Bakit ka ba diya?
Ang bilis. Oh, bibilisan ko maglakad sa putikan gawa ng may linta. Ayan, finish. Hindi pa pala finish. Dito ako dadaan guys, hindi ko kaya yung dinaanan nila. May linta kasi. Ayan, dito ako. Ayun na sila oh. So yun guys, dito na po mamimitas na kami ng pako. Ayan, nakaisa na ako. 1-0.
Ano ano?
Ito na po yung aking nakuha.
Uy, adyo kay hapon na.
Ayun, nagligo say kay hapon na say. Basin maatlan ka.
Nagagi, nag-uuna sa natin ito.
Yan ang sarap maligo. Kaso bawal hapon na. Baka kami ay mabati.
Di ka dag. Adyo lagi siya kay bawal. Kinaling mga engkanto na lang. Mga engkanto na lang naglangoy-langoy dira ko. Pa man pa. Tabi, tabi.
Tabi-tabi mo. Nanguha lang kami ng pako.
Okay, dako pang sa imo.
Ayan po guys yung ilog. So ayan po guys, kami itatawid. Mababaw lang pala doon.
Ate, maligo na kan ko.
Huwag ka nang maligo, hapon na.
Ug mabasa ko.
Dali, tatawid na tayo.
Hawiri ne tineneng.
Ako sa isip ambing pa ano.
Ay kan. Ah. Ang slipper.
Tatawid kami doon kami sa kabila. Mangunguha ng pako at marami doon sa kabila. Hawak! Hawid kay ate Nimo.
Ay, kamusta?
So ayan, nakatawid na po kami. Dito po ipagpapatuloy namin ang aming pagkukuha ng pangunguha ng pako.
Wala kag maanod no. Uy.